Mainit, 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 mainit. Ano ba yan? Kamakailan lang, malamig na eh. Nagja-jacket na sana eh. Ngayon, ito mo, oh, ang init, ang init. Yung aking dinadaanan na bulubundukin, eh, mainit. Oh. Yan yung dahon dati na puno na ano, pinapakita ko dati. Ngayon is green na green. Oh. Tapos yan. Diba? Guys, guys, sobrang init sa nilalakaran ng akin. Nakakapangit ang mainit, oo. Siyempre, makulot yung noo mo para makita mo yung daan. Oh, saan ba yan? Saan ba ako naglalakad? O, diba? Pauwi yan ng galing sa work. Anong oras na ba? Alas 3 ata. Alas 3. Di pa ako nagtanghalian. Kakain pa lang ako. Yan, guys. Akala nyo dito sa abroad, ha? Dito, puro lakad. Walang tricycle, walang jeep. Kung meron man sasakyan dito, hindi siya papunta doon sa pupuntahan nyo. Oo, di ba? Kaya lahat ng kinikita dito ng mga nasa abroad, hindi madali. Mabuti nga dyan sa Pilipinas, may tricycle paglabas mo ng bahay. Dito wala. Wala ditong ganun. Tingnan mo yun, oh. Pag nagpayong ka naman dito, pagtatawanan ka. Ang payong kasi nila, pag umuulan daw. Kaya huwag kang magkakamaling magpayong ng ganitong mainit. Sisitahin ka ng mga loko. O, di ba? Kung ganyan. Yun. Tatawid na ako eh. Yan o. Tawiran, tawiran.
Lalakad ka ng 10 minutes. Kada lalabas ko sa trabaho, 10 minutes to 15 minutes ang bahay. Paglabas mo ng sasakyan, yan. Saka ka makakarating sa inyong pupuntahan. Pauwi na tayo, guys, para makakain tayo ng ating tanghalian. Anong oras na? Alas 4. Tapos, papakulo pa ako ng kakainin kong pasta. Oh. Buti na lang pasta dito, 7 minutes lang luto na. Tapos lalagyan ko lang ng kamatis na sariwa. Yung pagkain na yan, saka atun. Tuna, kung sa ano, hindi kilala ang atun. Atun kasi Spanish eh. O, diba? Thank you, guys. Salamat sa inyong lahat.